Sama ka naman. Good morning once again. So, meron pa ditong uh, tatlong sako, no? Pero dadalhin ko isang sako lang muna, uh, manure ng kambing, at uh, ito yung uh, trabaho natin ngayon. Dadalhin natin to sa farm at uh, mayroon pa akong uh, hindi nalagyan na papaya doon ng manure ng uh, kambing, no? So, ito yung ginagamit nating uh, mga pataba, no, sa ating mga halaman. At uh, okay naman ang uh, kinalalabasan at nakikita ko nga yung uh, papaya ay uh, maganda yung pagkakausbong. So yan ang trabaho natin ngayon at tatapusin natin lagyan ng uh, manure ng uh, kambing yung uh, mga papaya doon. Sama ka naman. Yung unang buhat natin, uh, disbalance, bigat eh. Kaya natumba.
Good morning. So, di ba dapat uh, ayan. So, ba't aga-aga naman ninyo dito sa damuhan? So, nakakain na tuloy ninyo yung uh, mga hamog, no? Ayan, aga pa oh. Ayan, good morning. Good morning. Good morning. Saan yung isa? Good morning. Ah, nandoon ang isa. Good morning. Ayan. Good morning. Tara na. Hello, good morning. Good morning once again. So maaga pa, nandito na tayo uli, no? Pag uh, wala tayong ginagawa sa maaga, no? Kaya maaga rin tayo nga pumupunta dito sa farm. So nandito na sila sa labas, oh, ayan. Ayan po, no? So ito yung uh, ating uh, pabahay, no? At uh, dinala ko dito yung aking kambing dahil uh, protektado pa ito. Puro meron ng perimeter fence na bakod natin dito. So yung uh, bahay nila sa katabi ng bahay ay uh, walang uh, bakod. So wala tayong uh, protection para sa kanila. So, lalo na ngayon maliliit pa yung anak niya. Hindi niya kayang uh, protektahan, no? Kasi dami mga aso na ligaw dito pagdating ng gabi. So ngayon, ang video natin ngayon ay uh, magbibigay na naman tayo ng kanilang pagkain, no? Yan o sila, oh. At uh, papasok pa lang ako dito ay uh, nag-aabang na sila dito, no? Ayan. So ako lang ang uh, binabantayan nila pag uh, nandito na ako, sumasalubong yan sila para siguro uh, paparamdam na gutom na sila. So tara na at uh, tayo ay uh, gagawa ng kanilang pagkain. Ayan. Ano, mga gutom na kayo, ha? Ah, ito mga barako, ayan. Ayan, sila puro barako lahat yan, no? At uh, hindi dito naman yung mga Muscovy duck natin, no? Ayan. Aray, aray, aray.
<laughs> Tinutuka mo ako ah. So, nagkakagulo sila dito, no? Naghahabulan, no? Gi-score tong uh, lalaki nila. So, lumilipad yung uh, kanyang mga babae naman. Naghahabulan sila dito. <laughs> Naman, oh, sunod na sunod tong uh, mga barako na ito. Alam nila pag nandito tayo, bibigay tayo ng pagkain nila. So, magantay kayo, no? Dahil uh, unahin muna natin yung uh, ano, mga chikiting natin. Hello, ay hindi ako nakadala ng gatas. Ah, babalikan natin. Sige. Diyan lang kayo at uh, babalik ako. Ayan. Good morning, good morning. Ah, ayan. So, ito yung pinapadidi natin ng ano, bibigyan natin ng uh, gatas, no? Itong uh, dalawang uh, kulay itim. Dahil uh, yung puti ayaw ano, dumidi sa bibiron, no? So, dito naman yung B P R natin, may pagkain pa sila dito, may tubig, no? So wala tayong uh, dapat alalahanin pala. Ito naman, meron pa rin tayong uh, nakikita dyan, tubig, pagkain. So meron pa, no? Hindi pa tayo makapagbigay. Ito lang, walang kabusugan itong mga barako na ito. Oh, dito naman, so meron pa rin silang pagkain at saka tubig. So maya-maya na natin sila bibigyan, no? Oh, itong uh, buo-buo na mais muna yung binibigay natin sa kanila. Saka na natin sila bibigyan ng uh, feeds para kunti lang ang uh, makakain nila. Oh, kasi lalaki na nila eh, no? Kaya na nilang mag-survive na hindi natin sila bibigyan ng ano. Oh, ito ng kambing ko, kumakain na rin ng ano yan. Hmm. So yan, no? <laughs> Aga pa, ganito na tayo, no? Ayan. Oh. Ayaw mo naman pala eh, nag, ano ka pa, halika rito. Tukain mo ako.
Kain rin ng mais. So, yung kambing natin, no, ah, maaga pa naman. Ah, yan oh, kumakain ng mais siya. So, pa-comments naman kung uh, okay lang ba sa bagong panganak na kambing yung kumakain ng mais, no? Ayan. Hindi makakasira sa kanyang uh, ano, uh, kinagatas na tatlong anak, no? Ayan. So ngayon, no, uh, yung kambing kong bagong panganak, uh, pa-comments na rin kung uh, okay lang ba na kumakain siya ng mais. Uh, binibigay ko sa mga manok, so kinakain rin niya. Pati yung feeds ng mga manok na binibigay ko ay kinakain rin niya. So okay lang ba na ano, uh, pa-comments lang at uh, kung hindi nakakasira sa kanyang mga ginagatas na mga anak. Ayan yung uh, kanyang mga anak ko. So natutulog pa. So ayan po, at uh, maaga tayo pumunta dito para ma-check natin na naman. So nagkakagulo na sila dito. So naghahabulan sila. Yan. So ibig sabihin siguro ito malapit na siguro itong uh, mangingitlog tong ano, dahil uh, so ano na eh, nag-iingay na sila. Ka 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 sa ulo. Ay pa tayo. Yan oh, lakas kumain ng mais. So nakalimutan natin dalhin yung uh, tubig, no. Uh, babalikan ko yung uh, tubig para may mainom sila.
So ganito na kalalaki yung uh, ating uh, mga papaya, no? So ang bilis niyang uh, lumaki mula nung uh, tayo nagbibigay ng uh, manure ng kambing at saka mga pato. Yung mga nalilikom natin na mga dumi nila ay hindi natin tinatapon, no? Dito natin uh, nilalagay. Pero itong mga naipon na ito, ay matagal nang uh, nakasako ito, no? Medyo hindi na ganong mainit kasi pag uh, bago pa lang mainit siya. So papunta na siya ng uh, discompose, no? Nadidecompose na siya. So yan, uh, dadagdagan ko uli itong uh, ano, dahil naaanod ng uh, pag uh, malakas ang uh, ulan, naaanod yung uh, nilalagay natin. So ito yung dala nating uh, isang sako, no? Yan, so parti-parti na lang natin yan sa kanila, no? At least uh, lahat sila mabibigyan. Bigat pa. Pa natin kayang buhatin. Bakit kasi nandito kayo? Ha?
Oh, puro malalaki na sila, di ba? Ah. Ganda rin ang uh, pagkaka ano niya, katubo. Tapos na natin lagyan. Kahapon, pinagtatanggal ko yung uh, kasi dalawa-dalawa tinanim ko dito. So hindi siya lumalaki. Nauunahan pa nung bago kong uh, mga tanim, no? Kaya pinagbabawas ko yung mga kasama niya. Kagaya nun, no, ay uh, dalawa. Pero okay naman, malaki na yung ano. Pero itong uh, dalawa ayaw lumaki. Kaya tinanggalan ko ng isa, no? So mabubuhay lang sana ito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing dalawa itong uh, puno ng ating papaya, no? Ito po yung uh, Red Lady papaya, no? So pwede rin itong uh, gawin pagkain ng ating mga manok, no? Pag uh, magmimerinda sila. Huwag kalimutan na uh, mag-subscribe. Hits na rin yung notification bell para tuwing tayo uh, mag-upload, no, ay uh, updated kayo sa ating mga ina-upload na pagbe-ventures dito sa farm. Sa mga shares, share ninyo at saka mga like ninyo, malaking tulong po sa ating uh, YouTube channel yan. So maraming salamat po. Shout out po uh, bro, uh, magbike tayo at uh, shout out sa aking mga kasamahan dyan sa Manila Bay Vlogger, no? Shout out sa inyong lahat. Good morning, good morning. Shout out na rin sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at uh, Mindanao, no? At uh, shout out na rin sa ating mga kababayan mga O F W, no? Tinaguriang uh, ano, buhay na bayani, no? At uh, sa mga kaba sa mga kababayan po natin mga immigrant, shout out po sa inyo. Magandang umaga po. Mabuhay po tayong lahat. Good morning, happy farming.